Hi guys, uh, good afternoon. Uh, ito po yung lunch namin ngayon, ulam na toge, yung ginawa ko, nagawa ko ng toge. Ayan ho, ngayon gigisahin ko na siya. Ang lahok ay hipon, tsaka ayan, naggayat po ako ng repolyo. Tapos, ayan lang. Ginisa ko yung kamatis, bawang, sibuyas. Tapos, may carrots at saka ano po, ah, sayo, ah, sayo, patata. Ang lahok, yun lang po. Ulam namin ngayon tanghalian. Hipon yung lahok. Yan. Kamatis, bawang, sibuyas, tapos hipon. Yung toge po ay sariling gawa ko yan. Uh, within four days, yun, tumubo na siya. Ganun lang pala paggawa ng toge. Madaling gawin lang pala. Uh, within three, two days, ganyan. Diligin mo lang umaga at gabi. Yun, tutubo na siya. Binalot ko sa telang puti. Yun lang po. Tapos ayan na. Ulam na namin ngayong ha, tanghalian. Ginisa ko yung toge. Thank you po. Salamat.